Gay ga ingon na to guys. Punuan daw sa lubi guys. Kaning lubi ha guys, di yun ni ato guys. Na yun ni tag-iya. Karon guys, ipakita lang ako tong gaingon ako punuan sa lubi ha.
Huwag mong subukan.
Tara guys oh.
Masisira ang buhay mo.
Tara.
Akong lubi. Uy! Oh! Ay, kitkit man na akong lubi. Mga tumba na akong lubi. Kapag mo tanaw man eh. Ay ay. Mura mag-irong buwang yung bataan eh. Hapit na ni katumbahon.
Taga-vlog ra man gud mi boss.
Say gablag, na gikit-kit man na imong lubi na ko. Kapag mo tanaw man na. Sunod bulan na ni, harbiso na na ako ni, kay daghan naglaing.
Namo ko'y gakuan mo na mo putos. Kay ga request ba?
Tarong nga.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Buwang ang bataan eh. Kapay alaw sa rinagag bagyo.